Oh! Oh, Diyos ko. Ay, oh my
Hello guys! Ang dami ko nakikitang galit na galit ngayon kay Tito Mars dahil sa pagkain niya ng sardinas sa previous video niya. At marami daw ang nabastusan, ang na-offend the way daw siyang kumain ng sardinas. At take note, first time daw niyang kumain ng sardinas. At ayun nga, nag-reaction video siya habang tinatry niya for the first time ang sardinas na hindi naman nagustuhan ng mga netizens. So, since favorite ko ang sardinas, hindi pwedeng paligpasin natin itong issue na to ni Tito Mars at tignan natin kung nakaka-trigger ba talaga yung pagkain niya ng sardinas gaya nung sinasabi ng ibang netizens at mga content creators na nag-react na sa kanya. Pero bago tayo mag-proceed sa video, sa mga bago, make sure naka-follow na kayo sa page ko para lagi kayong updated sa mga latest ganap online. Sa mga hindi pa nakakapanood ng sardinas video ni Tito Mars, ito sabay-sabay nating panoorin at tignan natin kung matitrigger ba kayo or hindi.
Lang natuwa kayo sa pagkain ko ng balot nung nakaraan. Maraming nag-request, subukan ko daw kumain ng sardinas. Dahil nga, hindi ko pa talaga to nasusubukan. So, maghahanda muna ako ng tissue kasi hindi ko alam kung anong mararamdaman ko pag kinain ko to. Baka katihin ako or alam mo yun, baka may allergy. So, paano ba to buksan? Ah, ayun na. Bukas na siya. Ayan. Oh, okay, sige. Susubukan na natin siyang ilagay. Oh. Ayan. Ito na ho siya. Huwag niyo akong i-judge ha. Oh. Ah. Oh. Oh. Oh, Diyos ko. Ay, oh my God. Susubukan ko. Uulitin natin.
Ay, ito na, ito na talaga, ito na talaga. Kakainin ko na talaga siya. Ate! Ah! Ate, my gosh. Iba na lang i-challenge nyo sa akin. Wag na tong sardinas kasi hindi ko talaga kaya. Hindi ko kaya. Hindi ko kaya. Maayos naman siya at malinis at masarap nga daw. Pero ate, uulitin ko. Oh, sige, tatakpan ko ilong ko ha, para hindi ko na maamoy. Lapag ko lang to. 1, 2, 3, go. Ah! Isa pa. 1, 2, 3, go. Mm. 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 Tubig! Tubig!
So, as of today, meron na tong 10 million views sa kanyang Facebook page. So, malaki-laki na din ang earnings ni Tito Mars dito sa video niya na to. Gusto niyo yun? Kumain lang kayo ng sardinas sa harap ng camera, tapos kumita pa kayo ng pera, di ba? Pero kung ako yung tatanungin niyo kung nabastusan ba ako or na-offend ba ako sa ginawang video ni Tito Mars, ang sagot ko dito ay hindi. Dahil alam ko naman na scripted lang yung ganong video niya at alam ko naman na hindi niya first time kumain ng sardinas. Actually, magaling si Tito Mars na content creator dahil alam niya kung paano hulihin or kilitiin yung mga netizens or yung mga viewers niya dahil kada upload niya ng video eh talaga namang karamihan ay nagte-trending, nagva-viral at madaming content creators din yung sumasakay at gumagawa ng mga content Tulad nitong ginagawa ko dahil magaling siya. Alam niya kung paano humakot ng views at hindi sayang yung effort niya. Naniniwala din naman ako na hindi talaga ganito ang ugali ni Tito Mars off-cam. Alam ko mabait siya pero ganito lang talaga yung pinoportray niya dito sa internet. Pero kung kayo ay content creator na gustong sumikat, yung tipong milyon-milyong views ang nakukuha ng mga videos nyo pero hindi naman kayo kilala or hindi kayo galing sa mga sikat na pamilya, eh talagang gagawa at gagawa kayo ng ingay tulad ng ginagawa ni Tito Mars. 'Di ba? Alam niyo naman dito sa internet, the more views na meron ka, eh the more exposure, more followers, and more earnings. Ganun ang kalakalan dito sa internet. At dito sa Facebook, based sa experience ko, yung mga ganitong video na merong 4 minutes at merong 10 million views, eh mahina ang 10,000 pesos kapag ganito yung reach mo kay Tito Mars. Meron siyang almost 200K followers. So ayun. So kumain lang siya ng sardinas and kumita na agad siya ng more or less 10,000 pesos, diba? Wala siyang pakialam sa mga bashers dahil at the end of the day, pinagkakitaan niya yung mga tao na nangbabash sa kanya. So nasa kanya pa rin talaga ang huling halakhak. At hindi na bago yung ginagawa ni Tito Mars sa mga pagkain ng ganyan dahil meron ding sikat na content creator naman na nakabase sa US. Ayan siya. Siya ay si Jennifer Ngo. I'm not sure kung ano yung nationality niya pero sikat siya dahil ganyan siyang kumain sa ginagawa ni Tito Mars. Parang magfo-food review daw siya, taste test, ganyan. Pero hindi dumadampi sa bibig niya yung mga pagkain and may mga remarks din siya sa mga pagkain. Like for example, sa kimchi, na bahong-baho siya habang nagsasalita or habang nasa harap niya yung kimchi. Kaya maraming Koreans ang nagagalit sa kanya. And I think nagtrending din siya sa Pilipinas before. The way naman siyang kumain ng kakanin ata yun or basta Filipino dish siya and tinikman niya pero hindi dumampi sa bibig niya yung pagkain. Parang diring-diri siya. And ayun, nagtrending siya dito sa Pilipinas. Pero yun naman talaga yung goal niya, mang-asar ng mga tao dahil sa US before, yung hindi pa siya nababan, per views ay meron din silang earning. So imagine kung meron kang TikTok account and Facebook account na monetize and meron kang milyon-milyong views, edi times 2 ang earnings mo, diba? So yayaman ka talaga kung ganito yung mga videos mo na humahakot ng milyong-milyong views at mga bashers. And dito din sa Facebook, meron kang earnings sa mga comments, sa mga reaction, sa mga share.
So ayun, yun talaga ang goal ng mga ganitong content creator. So kudos pa rin kay Tito Mars dahil mautak siya at alam niya kung paano humakot ng views yung mga post niya. Pero kayo ba, anong masasabi niyo sa sardinas video ni Tito Mars na to? Comment down below.